Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Tayo muling nagbabalik sa Baitang Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw na ito, ang ating bibigyan ng pansin ay patungkol sa imperialismong Hapones o ang pananakop ng bansang Hapon sa Timog Silangang Asya noong ika-20 siglo. Kung kaya't alamin natin kung ano-ano nga ba ang naging layunin at ang nais na gawin ng mga Hapon sa Timog Silangang Asya at paano nila sinakop ang mga bansa sa ating rehiyon. Ano kaya ang kanilang mga ipinatupad na mga patakaran at ano ang mga naging karanasan ng mga Asyano sa kanilang pananakop? Halika't alamin natin ang lahat ng ito. Narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay natutukoy ang pagsisimula ng imperialismong Hapones noong ika-20 siglo sa Timog Silangang Asya. Ikalawa ay natatalakay ang mga mahalagang kaganapan ng imperialismong Hapones, kung paano sila nagpatupad ng kanilang mga patakaran at kung paano naghirap ang mga Asyano sa kanilang mga kamay. At ang ikatlo ay nakapagbibigay ng refleksyon tungkol sa isang kataga na maaring maiugnay sa naging karanasan ng bansang Hapon. Ngunit bago ang lahat, tayo muna ay maglaro ng Ay Hapon! Kailangan ay tukuyin kung anong ipinapakita ng bawat larawan at iugnay ito sa bansang Japan. Ang unang larawan ay... Magaling! Ito ay isang kilalang pinta o isang painting na kilala at may ugnay sa Japan at ito ay ang The Great Wave of Kanagawa. Ikalawang larawan. Marahil ang mga sa inyo ay nakapunta na sa Japan at kilalang kilala ito sapagkat ito rin ay isang naging kilalang pelikula o palabas sa buong mundo at ito ay si Hachiko. Magaling klase! Ano nga ba ang kaugnayan ng The Great Wave of Kanagawa at ni Hachiko sa bansang Japan? Mahusay! Ang dalawang larawan na ito ay nagpapakita ng ilan sa mga kasaysayan, ilan sa mga kilalang mga bagay na maaring maiugnay sa bansang Hapon. Ngayon naman ako ay may tanong sa inyo at ang tanong ay, bakit kaya naiiba at kakaiba ang bansang Japan sa ibang mga bansa sa Asya? Sa inyong palagay, bakit nga ba naiiba at kakaiba ang Japan? Sapagkat magaling una kilala ang Japan bilang isang modernong bansa o kilala bilang industrial Giant of Asia, sapagkat nasa kanila makikita ang ilan sa mga makabagong imbensyon at mga teknolohiya na hindi natin makikita sa ibang bansa. Ikalawa, ang Japan din ay kilala bilang isa sa pinakamaunlad na bansa sa buong mundo. At ikatlo'y, kilala ang Japan sapagkat ang mga Hapon ay disiplinado at may maayos na struktura ng kanilang pamahalaan, ng kanilang mga moral, at sila'y nahihiya kapag sila ay may mga nagagawang masama o mali, kung kaya't kailangan nila itong ihingi ng tawad sa ibang tao. Sa madaling salita, kaya maunlad ang Japan sapagkat sila ay may disiplina at may maayos na moral. Sa iyong palagay, makikita ba ang mga katangian ng Japan sa ibang bansa sa Asya? Sa simula, ang Japan ay nagpatupad ng Sakoku Edict. Ang ibig sabihin ay ang pagsasara ng kanilang daungan sa ibang mga bansa upang sila ay hindi maimpluwensyahan o hindi masakop ng anumang bansa na malapit o malayo sa kanilang bansa. Sa katunayan, sila ay natuto mula sa kasaysayan ng China. Ngunit ang lahat ng ito ay nabago nang sila ay pasukin ni Commodore Matthew Perry na mula sa Amerika. Sinabi ni Commodore Matthew Perry na sila'y magkakaroon ng isang kasunduan upang buksan ang daungan ng Japan at magkaroon ng pagpapalitan ng produkto at ng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Bagamat ng una ay hindi sang-ayon ang emperador ng Japan, ngunit sila ay natakot sa mga malalaking mga weapons o mga kagamitang pandigma ang mga Amerikano. Kung kaya't napilitan ang emperador ng Japan na buksan ang daungan ng kanilang bansa at ipatupad ang kasunduang Kanagawa. Mga plano ng Japan nung sakupin ng Pilipinas at ang ibang mga bansa sa Timog Silangang Asya ay ang pagpapatupad ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere, na ang ibig sabihin, ang mga Asyano ay dapat pamunuan ng isang Asyanong bansa at pinaniniwalaan ng Japan na sa Greater East Asia Co-Prosperity Sphere ang mga Hapon ang siyang dapat na mamuno sa mga Asyano. Kung kaya't bilang unang atake ng Japan ay inatake nito ang mga base militar ng mga Amerikano sa Pilipinas. Pinili ang Pilipinas sapagkat ito ay mayroong estratehikong o strategic location na meron sa Timog Silangang Asya. At nung kanilang mapabagsak ang mga Amerikano at mapaalis si Douglas MacArthur sa Pilipinas, sinimulan nila ang tinatawag nating Death March. Kung kaya't mahalaga ang pagdiriwang ng araw na o dambana ng kagitingan, kung saan ay kinikilala natin ang mga namatay na mga Amerikano at Pilipino sa kamay ng mga Hapon noong naganap ang Bataan Death March. Isa rin sa mga pagpaparusa noon na naganap ay ang mga kababaihan na kung saan ay tinawag bilang Comfort Women.
Sa kabilang banda, sinakop din ng bansang Japan ang Vietnam na kung saan upang matigil ang pananakop ng China at upang makuha ang langis ng bansa na kung saan ay kinakailangan noong panahon ng digmaan ay sinakop ng Japan ang Vietnam upang matalo ang China at makuha ang likas na yaman na kinakailangan sa kanilang digmaan. Sa karagdagan, sa Vietnam din ay mabilis silang nasakop. Mabilis na nasakop ng Japan ang Hilaga at ang timog bahagi ng Vietnam dahil sa kanilang mga makabagong kagamitan na kung saan ay hindi naging handa ang mga Vietnamese noong panahong iyon. Isa rin sa nasakop na bansa at upang maging bahagi ng Greater Co-Prosperity ay ang Myanmar na kung saan ay nasakop sa pamumuno ni Lieutenant General Takeshi Koga. Ang Rangoon, Myanmar ay nagsilbi bilang lagayan o kuhaan ng mga material na bagay o mga hilaw na materyales upang magkaroon ng mga kagamitan ng mga Hapon upang magamit sa kanilang pakikidigma. Sa katunayan, dahil sa geographical na lokasyon ng Myanmar o ng Burma kung tawagin noon, naging isang lugar ang India bilang taguan mula sa mga kamay ng mga Hapon. Sa madaling salita, mula sa Burma, pumupunta ang mga Burmese sa India upang sila ay makaligtas mula sa mga kaparusahan at sa mga ginagawang pananakop at mga patakaran ng mga Hapon mula sa kanilang bansang nasakop. Sa madaling salita, ang India ay naging isang lugar upang sila ay makaligtas mula sa pananakop ng mga Hapon. Ngunit sa kasamaang palad, maraming mga Burmese ang namatay noong panahong iyon at sila'y nasa pilitang sumang-ayon at gumawa sa ayon ng mga Hapones. Sa kabilang dako ay nasakop din ng Indonesia ng mga Hapon at unang sinakop ng mga Hapon ay ang Sulawesi at Sumatra mula sa kamay ng mga Dutch. Napagtagumpayan ng mga Hapon na sakupin ang Indonesia dahil sa kanilang mga makabagong kagamitan at sa kanilang mga strategic techniques or tactics upang mapabagsak ang mga Dutch. Sa katunayan, natalo ng Imperial Japanese Navy ang mga Dutch sa digmaang Java Sea at sinuko ni Alidius Stockhover ang Indonesia sa Japan. Sa madaling salita ay mabilis na nasakop at napasakamay ng mga Hapones ang bansang Indonesia. Kung kaya't kung titingnan natin ay napakalaking epekto ang naidulot ng imperialismong Hapon sa mga Asyano sa Timog Silangang Asya. Ang una ay ang pagkakaroon ng inspirasyon para sa mga kilusang nasyonalista, nagkaroon ng mga labanan tungo sa kalayaan o tungkol sa kalayaan. Ilan sa atin ay naganap ang Hukbalahap o Hukbong Bayan laban sa mga Hapones na nagnanais na magkaroon ng kalayaan mula sa kamay ng mga Hapon. Ikalawa ay ang pagkakaroon ng mga malawakang pakikibaka para sa kasarinlan, naglalayong maging malaya mula sa mga mananakop. Kung sinasabi ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere na ang mga Asyano ay dapat na pinamumunuan ng mga Asyano, ngunit hindi dapat sa panahon at sa paraan na gusto ng mga Hapones, na hindi naging makatarungan, hindi naging makatao ang kanilang mga patakaran at ang mga ginawang parusa sa mga Asyanong hindi sumasang-ayon sa kanilang kagustuhan. Kung kaya't nagkaroon ng mga malawakang pakikibaka, nagkaroon ng mga gerilya, nagkaroon ng ilan sa mga hindi tama na mga desisyon na pumatay sa maraming mga Asyano. At ang panghuli ay nagkaroon ng pagpapalawig ng impluwensya ng mga bansa. Naglalayong magkaroon ng ugnayan ng mga bansa. Nagkaroon dito ng iba't ibang mga organisasyon, nagkaroon ng United Nations sapagkat ito'y naganap noong World War II. At dito'y nais nilang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa ng bawat tao sa ating mundo. Kung kaya't bilang panghuli, basahin natin ng malakas ang isang kataga mula kay Saint Augustine. It was pride that changed angels into devils. It is humility that makes men as angels. Tandaan natin, anuman ang ating tagumpay na nakuha sa buhay, ang ating posisyon at antas sa buhay, kailangan ay patuloy pa rin tayo maging mapagkumbaba sa ating mga natamo at sa ating mga buhay na meron tayo sa kasalukuyang panahon. It was pride that changed angels into devils. It is humility that makes men as angels. Kung kaya tandaan natin na dapat we put our feet on the ground. Bilang pagtataya ng ating natutunan sa araw na ito, sagutin natin ang ilan sa mga katanungan. Ang una, ito ang layunin ng mga Hapon sa pananakop. Ito ay ang magaling Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Ikalawa, ito ang digmaan kung saan nagapi ang mga Hapon ng mga kung saan nagapi ng mga Hapones ang mga Olandes. Ito ay ang magaling digmaang Java Sea. At ang panghuli, ito ang bansa na naging takbuhan ng mga Burmese o ng mga Burma o mga naninirahan sa Burma mula sa Japan. Ito ay ang bansang India. Magaling, klase! At upang mapalalim ang inyong nalalaman at ang ating naging talakayan, narito ang ilan sa mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit na masagot ang inyong mga katanungan at mapalawak ang inyong nalalaman. Hanggang sa muli, paalam!